Siya ay nagsisi, ngunit ngayon ang tanong ay, ano ang gagawin mo dito? Siya ay lumalapit sa iyo na walang mahahabang paliwanag, walang paligoy-ligoy, kundi bitbit ang bigat ng pagkakaalam na nagkamali siya, at nagkamali ng malaki. Hindi na ito tungkol sa mga salitang madaling lumabas sa bibig. Tungkol ito sa kung ano ang handa niyang baguhin. Gusto niyang magkaroon ng pangalawang pagkakataon, pero maging tapat tayo, narinig mo na ito dati, hindi ba? Sa pagkakataong ito, iba na raw. Sabi niya. Sabi niyang pagod na siya sa pagtagong ginawa niya, at natutunan niya ang halaga mo noong huli na ang lahat. Naramdaman niya ang kawalan na naiwan nang ikaw ay lumayo. Pero bago ka magdesisyon, alamin mo muna sa sarili mo kung may halaga pa bang bumalik. Hindi para sa kanya. Para sa'yo. Gusto niyang ipakita na nagbago na siya, pero kailangan mong isipin kung ano ang pahihintulutan mo. Ito ay isang desisyon na galing lang sa'yo. Talaga bang handa siyang gumawa ng pagbabago, o natatakot lang siyang mawala ka ng tuluyan? Hindi ito madali. Hindi ito simple. Isa itong pagkakataon, pero hindi ibig sabihin ay garantisadong panibagong simula. Gusto niya ng isang pagkakataon, pero kailangan mong maging tapat sa iyong sarili ngayon. Huminga ng malalim at isipin kung ano ang ibig sabihin nito, kung ano talaga ang hinihingi niya. Alam mo, hindi lang ito tungkol sa mga paumanhin. Nagbigay na siya ng mga paumanhin at narinig mo na yon. Ngayon ay iba na, gusto niyang magtiwala kang muli, makalimutan ang lahat ng nangyari, tingnan siya at makita ang isang bagong tao. Pero makatarungan ba ito para sa'yo? Posible ba ito? Maaaring nagbago siya, pero ang sakit ay narito pa rin, hindi ba? Ramdam mo pa rin ang bigat ng bawat pagkakataong nagkamali siya sa'yo. At, sa kabila ng kanyang pagsisisi, alam mong nasaktan ka ng labis. Sinasabi niya na labis siyang nasisisi, na may natutunan siya, na sa wakas naintindihan niya ang ibig mong sabihin. Sinasabi niya na nais niyang patunayan na hindi na ito tungkol sa mga walang lamang pangako, kundi tungkol sa isang bagay na totoo, isang taos pusong hangarin na magsimulang muli. Ngunit huwag magpalinlang, hindi nito binubura ang nangyari. Nais niyang magkaroon ng pagkakataong ipakita na maaari siyang magbago, ngunit hindi mo lamang basta mabubura ang mga bakas na naiwan na para bang wala nangyari. Hindi ganyan ang takbo ng mga bagay at kailangan niyang maintindihan yon. Kung talagang nagbago siya, kung talagang naintindihan niya ang nawala sa kanya, ibig sabihin ay naintindihan din niya na wala kang obligasyon na tanggapin ang kahit ano. Ang pagpipilian ay iyo, lubusang iyo. Hindi niya maaaring ipilit ni humiling na balewalain mo ang sakit, pagod at pagkabigo. Kailangan niyang maintindihan na ang tiwala ay hindi basta na itatatag ulit dahil lamang nagsisi siya. At ito marahil ang pinakamahirap na kailangan niyang tanggapin. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang gusto mo ngayon? Hindi para sa kanya, kundi para sa iyo. Kung papayagan mo ang iyong sariling maniwala muli, kaya mo bang harapin ang panganib?
Dahil nagkamali siya noon at alam mo ito. Maaaring talagang may natutunan siya, at taimtim siyang handang maging isang mas mabuting tao, ngunit walang garantiya na magiging sapat ito para sa iyo. At kailangan mong unahin ang iyong sarili. Nagbigay ka na ng labis, nagpasyanod na, naniwala ka noong una, o pangalawa, o pangatlong pagkakataon na nagbigay siya ng pangako. At ngayon bumalik siya, may dalang pagsisisi na parang tunay, may dalang taos pusong paghingi ng pangalawang pagkakataon. Pero ano ang nararamdaman mo? Iyan ang mahalaga. Kailangan niyang maunawaan na, para sa iyo, ang sitwasyon ay hindi kasing simple ng kanyang paghingi ng tawad. Para sa kanya, baka malinaw, isang katiyakan na nais kanyang bumalik. Ngunit, para sa iyo, ito ay isang serye ng mga pag-aalinlangan, ng mga naipong sakit na hindi nawawala lang dahil nagbago ang isip niya. At ito ay isang bagay na kailangan niyang igalang. Kung gusto niya talagang patunayan, kailangan niyang harapin ang iyong oras, ang iyong mga pag-aalinlangan, ang iyong mga kondisyon. Kung hindi siya handa dito, baka ang pagsisisi niya ay hindi kasing lalim ng iniisip niya. Tignan mo siya at tanungin ang iyong sarili, nakikita mo pa ba ang hinaharap? Nakikita mo pa ba ang posibilidad, o ang lahat ng ginagawa niya ngayon ay tila isang pagsubok lamang upang mabawi ang nawala sa kanya? Dahil maaaring ikaw, sa kaloob-looban mo, ay nakalaya na rito kahit hindi mo namamalayan. At maaaring sinusubukan ka lang niyang ibalik sa isang lugar na hindi mo na nararamdamang tahanan. Mahalagang bagay ito. Ano ba ang gusto mo ngayon? Hindi kung ano ang gusto niya o kung ano ang ipinapangako niya. Ngunit ano talaga ang gusto mo para sa iyong sarili? Kung magpasya kang magpatuloy, gawin mo ito para sa iyong sarili, na may buong katiyakan na ito ang pinakamahusay para sa iyong puso, para sa iyong kapayapaan. Dahil yun lang ang mahalaga sa huli. Maaaring nagbago na siya, maaaring nagsisisi siya, maaaring nangangako ng mundo, ngunit kung hindi mo na nararamdaman ang taos pusong hangaring subukan muli, baka mas mabuting isara na ang pintong iyon ng tuluyan. At okay lang iyon. Hayaan siyang hanapin ang kanyang sariling landas. Iba ang iyong paglalakbay at ito ay para sa'yo. Nagkaroon siya ng kanyang oras, at kailangan mo rin magkaroon ng sayo. Ngunit, kung sa kaibuturan mo, mayroong isang bagay na nagtutulak sa iyo na maniwala na, sa pagkakataong ito, maaaring maging iba kung ganoon, pahintulutan ang iyong sarili, na may buong pag-ingat, ngunit huwag mong pabayaan ang sarili mo. Huwag kang tumanggap ng mas kaunti kaysa sa nararapat sa iyo. At kung gusto niya ng pangalawang pagkakataon, kailangang karapat-dapat siya rito, kailangang ipakita niya sa iyo, sa bawat kilos, bawat ginawa, na handa siyang maging mas mabuti kaysa dati. Na handa siyang respetuhin ang nararamdaman mo, na magbigay ng oras, na buuin ang lahat mula sa simula, walang pagmamadali, walang presyon. Kailangang maunawaan niya na ngayon ay sayo na ang takbo ng mga bagay. At kailangang nandyan siya, patuloy, tapat, walang paligoy-ligoy, walang palusot. Kailangan niyang ipakita, at hindi lamang magsalita. Kailangan siyang handa na harapin ang pagtutol, ang mga pagdududa, ang mga tanong na lilitaw.
Dahil hindi mo basta-basta makakalimutan ang nangyari, at hindi niya pwedeng asahan na ito ay mawawala ng mabilis. Kung tunay siyang nagsisisi, maintindihan niya na mahaba ang daan, na ang proseso ng muling pagpapalapit ay paunti-unti, na ngayon ay hindi tungkol sa ano ang gusto niya, kundi kung ano ang kailangan mo. Kinakailangan ng tapang para magpasya, sapagkat alinmang piliin, magkakaroon ito ng malalim na epekto. At ito'y nangangailangan ng kalinawan, katapatan sa sarili. Tingnan mo siya, tingnan mo ang loob mo, at damhin kung ito'y sulit. Nararapat kang makakuha ng isang bagay na totoo, isang bagay na mabuti para sa iyo. Kung ang pangalawang pagkakataon na ito ay dumarating na may katapatan, may paggalang, may pasensya, marahil may posibilidad. Pero kung nararamdaman mong napipilitan ka, na naghihintay siya ng mabilis na tugon, na gusto niyang solusyonan ang lahat sa salita lang, ingat. Sapagkat ang totoong pagsisisi ay makikita sa oras, sa gawa, hindi lamang sa pahayag. Ngayon, itanong mo sa iyong sarili, ano ang gusto mong mangyari mula ngayon? Ngayon na ang oras para maging brutal na tapat sa iyong sarili. Tingnan kung ano ang nasa harap mo at maramdaman ito, nang walang pagmamadali, walang pagpresyura. Dahil, anuman ang pipiliin mo, kailangan itong magmula sa isang totoong lugar, kung saan walang duda. Ang pagsisisi niya ay maaaring tunay, ngunit ang katapatan lamang ay hindi sapat para muling buuin ang nasira. Alam mo, madali lang ang magsisi pagkatapos magawa ang pinsala, madali lang ang gustong ayusin kapag ang mga resulta ay kitang-kita na, ngunit iba ito para sa taong nakaramdam ng bawat sakit, ng bawat hindi nasabing salita, ng bawat walang laman na pangako. Ikaw, higit kanino man, ang nakakaalam kung ano ang kinailangan mong isakripisyo para makarating dito. Alam mo ang mga araw kung saan unti-unting naglaho ang pag-asa, habang tila hindi niya napapansin. Ngayon, nakikita na niya ang lahat ng ito, napapansin niya ang bigat ng nawala. Pero ikaw, handa ka na bang muling maranasan ang lahat ng ito? Dahil ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon ay nangangahulugan ng muling pag-alala ng mga alaala, pagharap sa mga multo na naiwan, pagharap sa mga bahagi ng iyong sarili na nasasaktan pa rin. Gusto mo ba ito? Kailangan mo ba ito? Mahirap maniwala sa isang pangalawang pagkakataon. Tao man ang gustong maniwala na kayang magbago ng mga tao, na ang pagsisisi ay maaaring magbago ng isang tao. Pero hindi kaya itong kagustuhan na ito ay tinatakpan ang katotohanan? Baka nga nagbago na siya, pero ikaw? Ang taong ikaw bago nangyari ang lahat ng ito ay siya pa rin ba ang narito ngayon? Baka, kahit na tunay siyang natuto, ang bersyon ng iyo na bulag na naniwala sa pagbabago, na umaasa ng lubos, ay hindi na umiiral. At walang mali doon. Bahagi iyon ng iyong mga karanasan, bahagi ng iyong pag-unlad, ng iyong pagkamulat. Dahil ang tunay na pagbabago, nangyayari ito sa loob, at hindi lamang sa mga salitang puno ng pagsisisi na naghahagis sa atin.
Ngayon siya ay nagpapakita, marahil may halong pagkabalisa kasama ng pakiramdam ng pagkawala, nais niyang sumagot ka, na magsabi ka ng kahit ano. Pero maging tapat ka sa iyong sarili, hindi kailangan mabilis ang desisyon, at lalong hindi madali. Kung talagang nagbago siya, mauunawaan niya na ang oras ay nasa iyo na ngayon. Hindi siya dapat magmadali, hindi siya maaaring umasa na handa ka na dahil lamang nagdesisyon na siyang handa siya. Ang paglalakbay na ito, kung mangyayari man, ay isang proseso ng konstruksyon, at hindi isang agarang pagkumpuni ng lahat ng nasira. At kailangan niyang tanggapin na, sa paghingi ng pangalawang pagkakataon, humihingi siya ng pahintulot para mag-rebuild. Maaaring may nararamdaman ka pa rin kaunting pagmamahal, pagkakaibigan, isang sisiw ng pag-asa. Pero huwag magmadali dahil sa mga damdaming ito. Ang pagmamahal at pag-asa ay hindi mga dahilan para kalimutan ang mga nangyari. Kung nais niyang magsimula muli, kailangan niyang maintindihan na ikaw na ngayon ang naglalagay ng kondisyon. At ang mga kondisyon na ito ay hindi para magparusa o maglaro, kundi para siguraduhin na hindi ka mawawala muli. Na sa pagkakataong ito, kung susubukan muli, ito ay sa paraang iginagalang ang mga pinagdaanan mo, ang naramdaman mo, at kung sino ka ngayon. Kailangan niyang maintindihan ng buo na ang pagmamahal lamang ay hindi sapat. Walang saysay na nais kang makasama ulit dahil lamang namimiss ka niya. Maaari itong masakit pakinggan, pero ito'y kinakailangan. Ang pagmamahal, kailangan itong samahan ng respeto, ng pasensya, ng katotohanan. Kailangan niyang maging handa na harapin ang mga sandaling nagdududa ka, na nagtatanong ka, na bumabalik ang mga alaala ng nakaraan. Kailangan niyang naroon, handang humawak ng bigat na ito, nang hindi tumatakbo, nang hindi umiiwas. At kung tunay siyang nagsisisi, mauunawaan niya ito. Kaya, mag-isip, huminga, tingnan ang iyong kalooban at tanungin ang sarili, ano ang gusto mo ngayon? Ang pangalawang pagkakataon na hinihiling niya, ito ba ay mahalaga para sa iyo? O ito ba ay isang etyo lamang ng kanyang gusto, ng kanyang pangungulila? Kung magpasya kang subukan muli, mag-ingat, huwag mong hayaang mawala ang iyong sarili. At kung magpasya kang tapusin na ang siklong ito, isara ito ng may katiyakan na ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya, na sinubukan mo hangga't maaari. Dahil walang sinumang iba kundi ikaw ang nakakaalam ng lakas na kinakailangan upang makarating dito. Walang sinuman ang nakakaramdam ng iyong nararamdaman. Nasa iyong mga kamay ang desisyon, at ikaw lamang ang makakaalam kung ano ang tama para sa iyo. Kung talagang gusto niya ang pagkakataong ito, nandyan siya, nirerespeto ang bawat hakbang, bawat katahimikan, bawat sagot na iyong ibibigay, kahit ano pa man yon. Nasa iyo ang huling desisyon, at mahalaga na ito ay manggaling sa paniniwala, hindi dahil sa pagmamadali o presyon.
Hinihiling ng sandaling ito na tingnan mo ang iyong nararamdaman, ang iyong mga naranasan at ang iyong inaasahan para sa hinaharap. Marahil, sa loob mo, ay may natitirang pagmamahal, isang apoy na, gaano man ito kaliit, ay patuloy na naniniwala na maaari siyang magbago. Marahil nakikita mo pa rin ang posibilidad ng tunay na pagbabago. Pero, kahit anuman ang mangyari, tanungin ang sarili, kung bubuksan mo muli ang pintuang iyon, handa ka ba talagang harapin ang lahat ng kasama nito? Ang kahilingan para sa pangalawang pagkakataon ay nagdadala ng iba't ibang emosyon, alaala at, higit sa lahat, ang pag-asang ng isang bagay na mas maganda. Nararamdaman niya na may nawala siyang mahalaga, at masakit iyon para sa kanya ngayon. Pero para sa iyo, mas mabigat ang dalahin dahil ikaw ang nakaranas ng sakit, ikaw ang nakaramdam na iniwan. Maaaring nagsisisi siya, pero ikaw ang kailangang magpasya kung sulit na buksan muli ang pintuang ito. Walang mali sa paghahangad ng bagong simula, hangga't nararamdaman mong ito ang pinakamabuti para sa iyo, hindi dahil sa kanyang pagpilit o pagsisisi, kundi dahil naniniwala ang puso mo na may bagong maaaring lumabas mula sa sakit na ito. Karapat-dapat kang magkaroon ng isang relasyon na magaan, tunay at nirerespeto ka sa bawat detalye. Karapat-dapat kang magkaroon ng isang tao na hindi hihintaying mawala ka bago mapagtanto ang halaga mo. Karapat-dapat kang magkaroon ng palaging presensya, mga kilos na hindi kailangan ng kahilingan upang maganap. At higit sa lahat, karapat-dapat kang magkaroon ng isang pangako na hindi lang nakabatay sa mga pangakong binitiwan sa init ng pagsisisi. Kaya, pag-isipan mong mabuti kung ano ang dala niya ngayon. Totoo ba ang kanyang pagsisisi? Matatag ba ito? O ito ba'y isa lamang refleksyon ng sakit na nararamdaman niya sa pagkatanto na nawala ka na? Maging tapat ka sa iyong sarili. Nararamdaman mo bang handa siyang respetuhin ang iyong oras, ang iyong mga kondisyon, upang harapin ang mga insekuridad na maaaring lumitaw? Ang muling pagsasama ay nangangailangan ng pasensya, pag-unawa, at konsistensi. Nangangailangan ito ng uri ng presensya na maaaring hindi pa niya naipakita noon. At kung hindi pa siya handa para dito, marahil, ang nararamdaman niya ngayon ay hindi sapat upang bumuo ng isang matagalang relasyon. Dahil ang pagsisimula muli ay hindi lamang basta pagbura sa nakaraan. Ito ay pagharap sa lahat ng nangyari ng may kapanahunan, may pananagutan, at pagkakaroon ng disposisyon na gawing aral ang mga sama ng loob, gawing paglago ang mga pagkakamali. Ang pagsisimula muli, kung kinakailangan, ay nangangailangan ng kanyang pag-unawa na ito ay isang mabagal na proseso, na maaaring kailanganin niyang muling mapasaiyo isang araw kada isa, at hindi ito palaging magiging madali. Ang sakit na idinulot niya sa iyo ay hindi basta maglalaho, at ito ay normal. Kailangan niyang tanggapin na, kung talagang nais niyang magtayo muli, kailangan niyang maglakad sa iyong tabi ng may pasensya, ng may katotohanan. Walang mga palusot na malabnaw, walang mga bakanteng dahilan. Ang tanging bagay na maaari niyang ialok sa iyo ngayon ay isang tunay na pangako, na gawin ang mga bagay ng kakaiba sa bawat hakbang.
Sa kabilang banda, maaaring ikaw ay nauubos na ng lahat ng iyong enerhiya. Maaaring, sa kaibuturan ng iyong damdamin, ay napagpasyahan mo na, na nahanap mo na ang kapayapaan nang wala siya, na natutunan mo nang maging masaya nang hindi umaasa sa muling pagkakasundo. At ayos lang iyan. Kung iyan ang nararamdaman mo, kung iyan ang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan, sa makatuwid iyan ang tamang landas para sa iyo. Kinakailangan ng lakas ng loob upang wakasan ang isang kwento, ngunit ang lakas ng loob na iyon ay isang uri rin ng paggalang sa iyong sarili. Paggalang sa lahat ng naranasan mo, sa lahat ng natutunan mo, at sa kung ano ang naging ikaw pagkatapos ng lahat. Huwag kang matakot na magpatuloy ng mag-isa kung iyon ang sitwasyon. Minsan, ang tila isang masakit na pagtatapos ay, sa totoo lang, isang simula ng mas masagana at mas tunay na buhay, kung saan inuuna mo ang iyong sarili. At sino ang nakakaalam, sa iyong paglalakbay, baka matagpuan mo ang isang tao na handa nang ibigay ang halaga na nararapat sa iyo, nang hindi mo kinakailangang mawala sa kanya para maunawaan niya kung gaano kahalaga ka. Ano man ang iyong pagpili, tandaan na ito dapat ay nakabase sa kung ano ang makakabuti para sa iyo. Huwag magmadali. Kung mayroon pa ring mga damdaming nag-udyok sa iyo na bigyan siya ng isa pang pagkakataon, mag-ingat ka. Bigyan mo siya ng panahon upang ipakita na ang pagsisisi ay tunay. At, kung maramdaman mo na panahon na upang magpatuloy ng wala siya, gawin mo ito ng may katiyakan na inuuna mo ang iyong kaligayahan, ang iyong kaginhawahan. Ito ay iyong buhay. Walang sinuman ang maaaring magdesisyon para sa iyo. Kung ang kwentong ito ay may saysay pa rin para sa iyong puso, o kung panahon na upang buksan ang bagong pahina at maghanap ng bagong mga landas, ikaw lamang ang nakakaalam ng sagot. At anuman ang sagot na iyon, iyan ang pinakamagandang desisyon, basta't nanggagaling ito sa isang lugar ng kapayapaan, respeto sa sarili, at katotohanan. Piliin mo kung ano ang magpapatuloy na iparamdam sa iyo na ikaw ay nabubuhay ng buo, nang walang pagsisisi, walang hinanakit. Karapat-dapat ka sa ganyan. Ngayon, gusto kitang marinig. Ikwento mo sa akin kung ano ang iniisip mo tungkol dito. Naranasan mo na ba ang ganito? Naniniwala ka ba na talagang maaaring magbago ang mga tao? Ibahagi ang iyong karanasan dito sa mga komento. Ang iyong pananaw ay maaaring makatulong sa ibang mga tao na dumaraan din sa mga sandali ng pagpapasya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa kanal upang patuloy na makasubaybay sa mga nilalaman na nagsasalaysay tungkol sa mga malalim na usapin ng buhay, kung saan tayo'y nagmumuni-muni tungkol sa kung ano talaga ang mahalaga. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito sa anumang paraan, kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, mag-iwan ng like upang malaman ko na ginagawa ko ang aking tungkulin dito. Magkakasama tayo sa paglalakbay na ito, palaging hinahanap ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan at katotohanan. Magkikita tayo sa susunod na video.